At yun nga guys, no, ah, bago tayo gumarahe, dumaan tayo rito sa may Scout Chateauco. Ah, dito lang yan sa may malapit sa may Amoranto. Ah, meron ditong pizza parlor na Red Box ang pangalan niya. Sila yung gumagawa ng mga malunggay pizza dito. At total gising pa naman yung mga bata sa bahay. Daan muna tayo rito at paluto tayo ng isa. Basta meron lang ah, midnight snack. Talagang midnight snack kasi mag-aalas dose na rin eh. Kaya yun. Abangan natin, niluluto na ni Kuya. Ito, twenty-four hours silang bukas. Ay, kahabaan ng Scout Chateauco. Yan, dito lang yan. Alright. Ayan, yung kalsada na yan. Madali mo lang matutunton kasi makulay naman sila. At yun, hinihiwa na nga ni Kuya. Ah, hahatiin niya yata ito sa walo. Ayan, walong slice. At yun. Tara na, tali na natin sa motor. Ayan, pamadali pa, no? At yun. Tara na't umuwi. Kahit pa paano naman eh, medyo kumita na rin naman tayo para panggastos bukas. Kaya alright sa alright na tayo. At dito sa part na to, ayan na. Pupudang na sila. Goodbye.